Hello po, ako nga po pala si Lenlen. Ayokong yumaman pero may pangarap ako kaya tara magtrabaho tayo. Ngayon nga po pala ay January twenty-eight, two thousand twenty-five, soft opening po ng, ng Nesabel, ang pamilihang bayan sa Pateros. Ito po ay wholesale and retail. Ito nga po pala yung bago nilang building at ito na rin po yung bago nilang pamilihan. Pero meron pa rin po silang pamilihin sa luma. Siyempre, pag soft opening po ng isang store, asahan nyo na maraming freebies at marami ding mga at marami ding mga promo. Ayan po, at naglibot-libot nga muna ako. Merong Tender Juicy, merong Unilever, merong ano ba tawag dito? Siyempre, hindi rin mawawala ang Marlboro, Efficascent Oil, at marami pang iba. Siyempre, suki na tayo ng Nesabel. Halos linggo-linggo dito na tayo namimili. At pumunta na po ako sa second floor. Meron pa silang pa-elevator at escalator. Dito po pala sa second floor matatagpuan yung cashier. Meron din pong third floor. Aakyat. Ayan po, pag akyat ko po sa third floor, doon nyo po makikita yung mga mga plastic na paninda, like plasticware. Hindi po plastic na tao. <laughs> Alam ko maraming plastic dyan ngayon. Pero mas maraming plasticware dito sa Nesabel. Kung gusto nyo pong mamili, mas mura po dito. Ayan po, sobrang aesthetic ng ano, ng kanilang bagong tindahan ngayon. Bababa na sana ako niyan, kaya lang may nakita ako. May galon. Gusto ko kasi bumili ng galon, kaya lang walang gustong kulay. May gusto kasi akong kulay, o order na lang ako sa Shopee. Pero mura po dito. May mga lalagyanan ng pitchel, lalagyanan ng mga tubig, iba-iba po. May hanger, may mga ipit din po. May mga upuan, tapos may mga table, may mga lalagyanan ng damit. Siyempre, asahan na po natin. Pag soft opening po ng isang branch is marami pong tao. Mamimili po sana ako dyan, kaya lang sobrang sobrang daming tao. Ayun, bumili na lang ako ng ano, ng sigarilyo. At least may binili, di ba? At saka maganda na po pala dito sa bago nilang tindahan kasi po ay air conditioner na po siya. Tapos hindi ka na rin po mahihirapan bumaba kasi may escalator sila. Tapos may elevator pa rin, o diba? Napaka-aesthetic. Ayan po, pumila na po ako sa bilihan ng mga sigarilyo. Ayan, ang nabili ko lang po dyan ay Marlboro Camel. Siyempre, hindi tayo papahuli. Meron din po kasing promo ang Marlboro. Merong t-shirt na matatanggap, tapos meron din pong lighter. Sayang naman yun, diba? Ayan na po, pababa na nga po ako dyan. Sobrang ganda po talaga. Para ka lang nasa mall. Pwede kang mag-elevator. Ayan, elevator nila. Sobrang lawak po pati ng parking lot dyan. Hindi ka mauubusan ng parking lot. Pagkababa ko nga po ay pumunta na nga ni po ako sa ano, Marlboro. At pinapalit ko na po ang aking resibo. Ayan, meron pa silang promo. Marlboro product lang po yan ha. Hindi lahat. Usually po talaga laging Marlboro lang yung nagbibigay ng promo sa Nesabel at mga giveaway. May t-shirt, may lighter. Nakakuha din po ako ng t-shirt dyan, tapos lighter. Sa tatlong Marlboro po ay magkakaroon kayo ng libreng lighter. Syempre, ibibenta natin yan. fifteen pesos din yan. Malay mo, sa isang lighter matupad na yung pangarap ko. <laughs> Hindi ganoon. Joke lang. Pero totoo yun. Malay mo. Malay natin. Bakit hindi? Syempre, pag uwi ko, ipapasilip ko po ulit sa inyo yung mga aming paninda sa tindahan. Ayan po. Yung iba po niyan sa Nesabel galing. Pero halos lahat po sa Nesabel po talaga ako namimili kasi mura na. Pinamura pa. O diba? Yun lang po. Salamat. Thank you for watching.